Go!
Itaas ninyo ang inyong mga sedula. Punitin!
Lalaban tayo! Oo! Punitin ang sedula!
Sa ilalim ng... Padre Burgos, Julino Fraile! Observe it! Any last words?
Hindi ba to tapos?
And I can keep my eyes on the road.
At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag darama. Handa ako sa walang hanggan. Di, di ko, di ko kaya.
Di na maibabalik ang dati nating pagsasama. Ang tamis ng iyong halik ay di na madarama. <laughs> Oh my God! Ikaw
Loving you.
Ngumiti kahit na napipilitan, kahit pa sinasadya mo akong masaktan paminsan-minsan, bawat sandali na lang.
Mo,
Ang rap, siya daw ang simbolo. Ang ina mo! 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 Gumising ka na sa iyong mga mali.
Ay, ay, mali. Sira yung gitara.
Baba, sa sahig malabo mo ko madaig dahil pag-awang bumadyak, buong daigdig, mayayaniw, ayayaniw, ayayaniw.
Pagkabilang ko tatlo, kakalimutan ko na siya!
Sa ilalim ng
Tangina ka. Tangina mo. Putang ina.